Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang kinatuwa ng mga fans ni Alyssa Valdez. O kahit hindi niya fans, ang behind the scene na TikTok nila ng kanyang mga beshi na si Mimiyuh at si Josh Villanueva. Ayan, makikita natin yung mga bloopers nilang tatlo bago isa lang yung TikTok nila. Nakakaloka si Phenom. Alam naman natin parang hindi marunong si Phenom. Di ba tawang-tawa nga itong si Josh at si Mimiyuh kay Alyssa Valdez. Nagtatanong pa si Alyssa kung ano ang kanyang sasabihin sa kanilang TikTok na tatlo. Iba talaga yung closeness at yung pagkakaibigan nilang tatlo. Lagi talaga silang nagkikita kahit sa bahay ni Alyssa nandoon talaga si Mimiyuh at si Josh Villanueva. So abangan natin, palapit ang palapit na ang pagbubukas ng P V L. Kaya sabi nga nila, sana makita nila muli ang nag-iisang Alyssa Valdez sa kagalingan ng paglalaro ng volleyball. So yun ang ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.